Limang inmates po ang pasimuno ng hostage sa loob. Humigit kumulang 50 katao ang nasa sa loob. Kasama ang mga staff, bisita at inmates. Nakasara ang buong lugar. Marami lang bisita kasi may event na dinaos. At sa tingin namin, sinadya talaga ng mga suspect na itaon. Armado ang limang inmates at planado nila lahat.
At paano nakalusot ang mga armas sa loob?
Posibleng may kasabwat sila.
Sir, ang pamilya ko po nasa loob. Baka po kung ano na nangyari sa kanila.
Huwag po kayo mag-alala. Gagawin namin ang lahat.
Sandali lang po. Baka anak ko po ito. Daddy! Oh my God! Anak! Raymond! Raymond! What happened to him? What happened to my son?
Han, please, huwag mo kami iwan.
Anak!
Iwan ang anak mo!
Anak!
Daddy, please, magpagaling kayo. Hindi ko kayang mawala kayo.
My son!
Sandali, sandali. Sasama ako. Han, huwag mo kaming iwan ng anak mo, please.
Please!
Huwag kayong mag-alala. Lalaban ako para sa inyo. Para mabuo ulit yung pamilya natin.
Daddy, huwag ka na magsalita, please. Ang importante po ngayon, madala kayo sa ospital. Magpagaling po kayo para matupad po natin lahat ng pinangako natin sa isa't isa.
Anak, just hang in there, okay?
Sasama ako sa ospital.
Sige. Charlene, ikaw nang bahala sa kanila.
Opo.
Susunod na lang kami doon, ha? Sa ospital. Salamat, anak.
Ayos lang ako, ma'am. Lo, okay na ma, tapos na ma.
Anak.